Halos alam na ng lahat na tayo nagsusulong ng federalismo sa ating social media account. Bakit ko sinusulong ang federalismo sa ating bansa? Meron tayong tatlong dahilan kung bakit natin ito sinusulong at bakit magandang pag-usapan ang federalismo ngayon sa ating kapanahunan. Una, magkaroon ito ng decentralization of power or decentralize ang power. Pangalawa, magkaroon ito ng mas mabilis na serbisyo. I'm talking about federalism o federalismo. Pangatlong rason kung bakit natin o dahilan kung bakit natin pag-usapan ang federalismo sa Pilipinas dahil ang federalismo doon sa rehiyon mismo ay may sariling boses. Yan yung aking mga dahilan kung bakit natin sinusulong ang federalismo sa ating social media account. Please pass and share. If not, follow on my account. See you next time.